So guys, good evening po sa ating lahat. Si Ate Angel, dahil hindi ako nakapamalingke for my story today, for my vlog today. Um, busy po ako mula umaga dahil meron po akong mga inaayos na mga kailangan. Then bukas di pa po ako tapos. Then umaga, daily routine ko ay pagising ko sa umaga, naglilinis, naglalaba, nagsasaing, nagpe-prepare ng pagkain namin ni Angel. Ah, hindi na ako nakapag-live, gawa po ng busy po ang dalawa kong cellphone. Then, um, hindi rin ako nakapamalingki, kaya ang ulam namin ay yung natira namin kagabi na Mickey at yung gulay na, yun lang, yun lang ang ulam namin. Yun yung almusal namin. Then, wala kaming tanghalian. Biskwit na lang po ang kinakain namin. Tapos,
Uy, binayaran mo yung ballpen?
hindi pa, hala, Angel, tingnan mo. Huwag mong i-interrupt yung story ko for today. Tapos, pagkatapos niyan ay uh, pumunta ako sa kaibigan ko. Ang motor niya, nanghingi siya ng tulong kasi ang motor niya ayaw umandar. Dadalhin na niya daw niya dapat sa motor shop. Then sabi ko, battery lang yan kasi napasilan ko na yung dalawang gulong mo. Tapos pinatubeless ko na rin. Sabi ko kasi ako ang pumunta dun sa motor shop, nagdala ng motor niya. So okay na. Ngayon, ang nangyari, nakabili na kami ng battery ng motor, then umuwi kami, nabasa ako sa ulan, then meron pa akong ginawang isang importanteng bagay, kaya hindi nakapag-live ngayon si Rampadora. Then, pagkatapos nun, pumunta ako sa isa kong kaibigan kasi nagpalinis siya ng kuko, at pag-uwi ko ngayong gabi ay kararating ko lang. Anong oras na? Anong oras na, ate? seven thirty? seven forty. So, ngayon, kararating ko lang for my story today and more for my videos today, yan. Then, hindi ako nakapag-live. Wala akong, hindi ako nakapagawa ng video for vlog. So, ito ngayon, pag-uwi ko. Tinanong ako ni Angel kung ano daw ang uulamin. Kasi wala kami merienda kanina talaga. Kumain lang kami ng biskwit sa tindahan din. Ang sabi ko, magsasardinas na lang kami kasi marami naman akong sardinas dyan. Dyan. Marami akong sardinas dyan. So, ngayon, ang sabi niya, Mama, kuma- kumakain ka ba ng sardinas na may itlog? Sabi ko, yes, kumakain ako ng sardinas na may itlog. Then ngayon, nagtatrabaho siya dyan. Siya na ang, sabi ko, ikaw na magluto kung gusto mo. So, ayan siya, naka-jacket-jacket siya kasi naka-feeling na siya ng malamig. At ngayon, nandun naman yung itlog. May stock naman ako na itlog. Then, nandyan siya ngayon, naghugas na siya ng kawali. At ano kaya ang isusunod niya na video? So, ayun guys, malinis na yung kawali namin at hinugasan lang niya ulit. Ngayon, magbubukas na siya. Hindi pa siya naghiwa ng bawang sibuyas. Dapat naghiwa muna siya ng bawang sibuyas bago siya magbukas. Pero, titingnan natin kung ano yung diskarte niya habang nandito ako ngayon nakaupo.
Ma! Huwag mo kasi ko po yung videohan.
At ayan siya nakangiti. Ayan. Mega mega love shout out sa lahat ng mga manonood sa No, wag mo siyang tahulan.
Ma!
Masyado kayong nag-i-interrupt sa ma- Oh, kasi igigisa mo yun sa bawang at sibuyas.
Maghihiwa pa ba ako?
Then, oh, sige, wag na.
Gigisa pa ba yun?
Sige, diretso na. Ikaw na kung ano yung ano mo. Ayan, nagtatalo na naman kaming dalawa. Diretso na. Tapos yung itlog mo, i-prepare mo. Sige na, bilisan mo. Tapos lagyan mo ng asin and magic sarap para masarap yung ating ulam for tonight. So ngayon, titingnan natin kung paano gumawa si Ate Angel, mga idol ko. So ngayon, titingnan natin ngayon si Angel doon. Nag-ano na siya ng itlog. Nagbatil na siya ng itlog. Ayan. Pero ako guys, nakaupo lang ako. Hinayaan ko lang siyang gumalaw for, para matuto siya for big big na siya eh. So that's why need na niyang magwo-work mag-isa. It's what happened to, to someday, uh, magiging solo na siya. Then, ayan na siya, nagbatil na siya ng itlog. Then, nagpa-andar na siya ngayon ng kawali. Hindi ako lumalapit mga idol kasi medyo nahiya-hiya siya. Hoy! Talaga naman tong mga aso at pusa ko, mga idol ko. Tinalian ko si Paris kasi makulit talaga siya. It's so far. So far, kulit talaga niya. So, lahat kami tinatalunan din. Si Sophie. I love you, Sophie, baby ko. I love you, Sophie, baby ko. Oh, tabi agad siya kay mami niya.